Ako si Goyo, ang Batang Heneral!
Sino nga ba ang tunay na Batang Heneral ng Pilipinas? Diyan ka nagkakamali. Alam mo ba, hindi si Gregorio Del Pilar o si Goyo ang pinakabatang heneral ng Pilipinas. Oo, kilala siya bilang Batang Heneral, pero may mas bata pa pala sa kanya. At halos hindi na natin siya nababanggit ngayon. Siya si Manuel Tinio, pinanganak sa Nueva Ecija at pagsiklab ng Philippine Revolution, sumali siya sa Katipunan sa edad na 18. Pagkalipas lamang ng ilang mga taon, naging heneral siya sa edad lamang na 20 na mas bata pa kay General Gregorio Del Pilar. Isipin mo, habang karamihan sa atin ay nag-aaral pa, siya namumuno ng halos 20,000 kawal sa Hilagang Luzon. Bata pa, pero kinakatakutan na siya at ang kanyang brigada ng kanyang mga kalaban. At ang tawag sa kanya, ang pinakamahusay na pinuno ng gerilya sa Hilaga. Ngayon alam mo na kung sino ang dapat na kilalaning Batang Heneral. Siya ay si Manuel Tinio.
Ado, si Tinio pala. Kala ko si Goyo.
Action.
Ado, kala ko si Tonyo. <laughs>